So, good morning, guys. Recently, naka-receive tayo ng mga messages. Nagtatanong kung kumusta ba yung mga handling ng big bike. Mga common questions is, mabigat ba? Kumusta ba yung seat height? Abot ba? Kasi may mga kakilala tayo na nag-start sila sa lower CC kamukha natin, then gusto rin nila mag-upgrade ng big bike. So, yun yung mga tanong nila sa atin. Pwede nating sagutin ngayon. So, ngayon, interviewin natin muna yung si Nina, yung asawa ko. So, kasi siya, isa siya sa mga gustong matutong mag big bike na ngayon marunong na at may sarili na siyang big bike niya. Okay? Ito nga pala si Nina, ang asawa ko.
Hi!
May mga tanong yung mga kapwa riders natin and gustong mag-ride ng mga big bike. So baka matulungan mo sila sa mga tanong nila. Ang unang tanong!
<laughs> Interview pa more.
Siyempre.
<laughs> Sige.
Ano muna yung unang rason bakit nagustuhan mo mag big bike?
Ah, okay. So, napakagandang tanong niyan, guys. Unang-una kasi, nung naka-OBR ako sa asawa ko, naramdaman ko yung bitin. Ang saya kasi. So, sabi ko parang ang sarap ma-experience na ako din yung nagpapaandar ng big bike. At saka, syempre, ang pinaka-ano dyan, yung suporta ko sa asawa ko. So, syempre, pag mahal mo yung asawa mo, mahal mo yung partner mo, susuportahan mo siya kung saan siya nagiging masaya.
Yes. Di ba? Ang sarap sa ears ng ganun eh. No? Mas masarap pa sa tunog ng muffler yung susuportahan ka ng asawa mo. Yun yung mga number one na gusto nating marinig sa asawa natin eh. So, ayos ah. Ganda ng sagot. Pwede ka nang lumaban ng ano, no? Mga beauty pageant. Miss Kilay.
<laughs> Madam Kilay.
Madam Kilay. Second question natin. Paano ka naman natutong mag big bike?
Yun. So, syempre, kung supportive ang wifey, supportive din ang husband, no? So, ginawa niya lahat ng paraan para matuto ako. Una muna, sabi ng husband ko, matuto muna ako about the balancing and yung pagtimbang ng motor. So, first, ang ginawa ng asawa ko is nanghiram siya ng TMX sa kamag-anak. Yes, TMX. Doon po ako nag-umpisa, guys. Kasi, ang purpose ng husband ko is matuto muna ako sa balancing. Hindi naman talaga ako nagmamotor before. And yung mga subok ko, sobrang tagal na high school and college. No? Pina-work on niya muna sa akin yung balancing ng motor. And at the same time, yung idea ng pagka-clutch. Though, for those of you na may alam sa paggamit ng TMX, alam naman natin na iba din ang clutch ng TMX versus sa mga bigger bikes, diba? Sa mga big bikes. So, ayun. First is balance muna and clutch. Natuto siguro ako dun mga first day is mga isa't kalahating oras. And then the next day, second day, 30 minutes lang ako dun. Kasi biglang, habang nagpa-practice ako,
Ano lang, sakto lang. Yung manibela lang yung maramdaman ko.
biglang dumating to at nag-deliver ng sponsorship. <laughs> Nag-surprise yung kuya ko. So, syempre, nakakatuwa. Shout out sa kuya ko, kay Boying. Thank you sa pagpapahiram ng motor. Yan. Pinahiram niya sa akin to. Da, anong motor to?
Yamaha FZ150i.
Yeah, Yamaha FZ150i. Pinahiram niya sa akin to, biniyahe niya from Cavite to Pampanga para mas matutunan ko daw yung pagka-clutch. Kasi yung clutch nito is somehow same na sa mga big bikes. So once na natutunan ko na yung pagka-clutch nito, ang i-adjust ko na lang sa pagbi-big bike is yung bigat niya. Actually, mas mataas to eh, nung trinay ko compare kay CB. Kasi si CB pinatry din sa akin ng asawa ko mga ilang ikot. Thank you, kuya. I love you, kuya. <laughs>
Galing! Since nandito na tayo, ano yung transition or feeling na from TMX, biglang nag-shift ka dito sa Yamaha FZ 150i?
Agad-agad nga yun. Pero, ang maganda kasi doon kay TMX, natutunan ko yun sa balancing. And then this time, ang difference nila, ang layo ng height difference nila, which is a good thing since ang target natin is matuto mag big bike. And then another thing is yung clutch ng TMX. Because sa clutching ng TMX, actually, parang paatras at saka pa-forward yung up and down ng clutch niya. But for this one, this is 1 down, 5 up ba? 1 down and 5 up. And then, the best thing is natutunan ko, nasanay ako sa height nito. Medyo tiptoe nga ako dito before. At nanibago din ako sa bigat niya actually. Speed, mas mabilis to. Oo. Yun.
So good start siya para pag mag-shift ka na into big bike.
Good start talaga. Oo. Ang dami nga nag-aakala, big bike to eh.
Oo, sa laki niya, no? Sa laki.
Oo, pag nakikita nila, akala nila big bike to. Pero hindi, guys.
Medyo similar na rin kasi sila ni CB 650 dahil dun sa seat height niya. Actually, mas mataas to eh. Pinataasan yata to ng kuya ni Nina compare sa CB. Pero in terms of bigat, syempre mas mabigat yung big bike natin. Pero konting adjustment na lang. So sabi ko nga kay Nina, pag nag-shift ka into big bike, medyo adjust mo na lang dyan is yung sa speed niya dahil mas mabilis ang big bike then yung weight. Pero sa seat height, at least nasanay na siya na mataas yung ginagamit niyang motor, which is itong Yamaha FZ 150i. Third question. So ito na tayo.
May price ba yan? Charot. <laughs>
Depende sa mga viewers natin. Ano ba yung napili mong big bike? And paano mo to napili? Ba't nagustuhan mo to? Syempre, yun yung mga common question dyan eh. Ba't yung napili mo?
Okay, so actually, shout out sa mga kamag-anak ko ulit and also kay Gio nung ka-video call ko siya that time. So binalitaan ko kasi sila, gusto ko matuto mag-big bike and ramdam ko yung support. Tinulungan nila ako, nagbigay sila ng mga advices kung ano yung mga good beginner big bike sa mga nag-uumpisa. So isa na doon, actually, ang dami nilang recommendations. Nagsisearch ako online kung ano yung magugustuhan ko. Somehow merong something kay ZX4RR na nakakuha ng puso ko. And at the same time kasi ayokong biglain yung sarili ko. Kahit na-try ko na si CB na ilang cc to da? 650?
650.
Yeah, 650 cc siya. Ayokong biglain agad doon kasi nag-uumpisa pa lang ako. That's why I want to start with the lower cc muna, which is 400. Next, ayoko din naman na porket nakita ko lang online is yun na kagad. So I decided one time na mag-aya sa husband ko na dahil mag-check tayo ng mga big bike personally. So nagkaayaan kami mag-breakfast ride muna sana one morning. And then after that, we will visit like yung mga bilihan ng mga big bikes to check it personally. Pero, tiyempo na meron palang Makina Moto Expo ng Saturday. So we decided instead of mag-breakfast ride, pumunta na lang kami directly sa Makina Moto Expo to check other big bikes na din. And then, nung nag-try ako ng iba't ibang mga big bikes, iba yung tama nito sa akin. Iba talaga yung tama niya. Sobrang ganda. Sobrang ganda talaga. Hindi lang dahil sa itsura niya. Pero, nakita ko yung parang specs niya. Na-feel ko talaga na ito yung para sa akin. Yung madaming motor na nakapaligid dyan, pero iisa lang yung nakakuha ng puso ko. This is my baby.
So fourth naman na question is yung seat height ng ZX4RR na napili mo. So anong height mo, ma?
Between 5'3", 5'4"?
Ako is 5'5", 5'6", ganun. Pero minsan guys wala yan sa ano eh, kung sinong matangkad. Actually ako matangkad ako kay Nina, sa wife ko. Pero mamaya papakita ko sa inyo yung difference nung pag nakaupo na kami sa bike. So eto, seat height test tayo sa ZX4RR muna. Ang height for 5'3" and 5'4".
Ayan, mabigat siya, di ba? So, hindi basta-basta ang big bike. Kailangan kilalanin nyo rin yung bigat ng big bike nyo. So, dalawang paa pa, baba ma. At least touch niya yung both grounds. And ayan, medyo may nakaangat siya. Pero may mga riding boots naman na nabibili, di ba? Sa mga
If prefer nyo mas maabot nyo yung baba ng pantay na pantay or sa mga mas maiiksi, yun yung ginagawa ng iba. Bibili sila ng mga riding boots na merong taas dun sa heels. May mahanap kayong nagpo-personalize ng mga riding boots para mas matulungan kayo sa pag-apak ng ground.
Ito naman, pag yung height nyo is around 5'5 to 5'6",
Ayan, mas tiptoe siya, guys.
di ba?
Diba?
So, wala sa height kung sino yung matangkad. Ang tinitingnan dito yung inseam, haba ng legs. Touch ko naman both yung ground, pero if makikita nyo, yan yung positioning niya. So, ang importante naman is yung dalawang paa nyo, abot nyo yung ground. Para at least, in terms of pag-traffic, pwede nyo iapak. Pero meron din naman style na yung isang paa nyo, nakalagay dito sa foot peg din. Ayan. So, flat-footed na tayo, di ba? Pag traffic, ganyan lang. Ilabas mo ng konti yung puwet mo. Then yung isang paa nakapatong dito.
Paano ilabas yung puwet na?
Ayan.
Ay!
So, labas ang puwet.
<laughs> Ay, sexy!
Nakapatong yung isang paa dito sa foot peg. Then, ayan, flat-footed tayo, di ba? Seat height pala ng ZX4RR is 800 mm. Sa CB650R naman is 810 mm. So, 10 mm difference sila. Same lang. So, hindi naman ganun kalaki yung difference kasi 10 mm lang nga yun. So, eto, papatry naman natin to kay Nina, sasawa ko sa kung paano yung seat height pag sa babae sa CB650R. Ito naman ang seat height pag mga 5'3 to 5'4 ang height sa CB650R. Ang seat height is 810 mm. Oh, kita nyo, di ba? Mas mahaba yung legs niya sa akin. Kaya wala sa height eh. Nasa haba ng bias. Very basic kung lady rider kayo. Kayang-kaya nyo mag big bike yan. CB650 for naked and ZX4RR for sports bike sa mga beginner bikes natin. Ano pa ba yung mga naging observation mo based on your experience?
Ang pinakaunang napansin ko nung nagta-transition ako ng mga motor, ng mga and to big bikes. Actually, wala siya sa kung mabigat yung motor or kung magaan siya. Kasi, nung once na natry ko na si big bike, naramdaman kong mas madali mo siyang mababalance once na umandar ka. Yes, mabigat ang big bike, but normally ramdam mo yung bigat ng big bike kapag iuusog mo siya, kapag sasakay ka sa kanya, ibabalance mo siya, bubuhatin mo siya or anything. Bubuhatin eh, no? Hindi naman literal na bubuhatin, guys, ha? I mean, yung kapag iuusog-usog mo siya, syempre hahawakan mo siya, di ba? Pero once na napaandar mo na ang big bike, guys, mas madali mo siyang ibabalance.
Pumunta naman tayo sa driving experience mo.
Okay, so first driving experience ko kay TMX. So, ayun nga yung balancing. After nung balancing, nagtry na ako nung sa pagka-clutch nung sa Yamaha FZ 150. Pero always remember, ang marirecommend ko, pag nagta-transition kayo ng motor, i-erase nyo muna agad totally kung ano yung natutunan nyo dun sa una. Huwag kayong magpapa-confuse. Kasi again, kay TMX, balancing ang pinractice ko dun. Pero different sila ng clutch mechanics, di ba? So, kailangan nyo i-erase yan para hindi kayo ma-confuse kung paano nyo kakalikutin yung mga motor nyo. Una, dito ako sa labas lang ng bahay umiikot. Inaaral ko doon is yung pagliliko. Kasi the more na mas mababa yung motor na dinadrive mo, madali mo siyang ililiko. Pero pag sa big bike, dapat alalay kapag liliko ka ng sobrang bagal. Kasi mararamdaman mo talaga may tendency na pwede mo siyang mabagsak.
Kaso, the thing is, nung nag-iikot ako dito, kakasabi ko na baka may ahas. Nakakita nga talaga ako ng ahas, guys! Nakakita ako ng ahas, kaya lumipat na kami dun sa may bandang court nitong subdivision. Pero mas maganda dun mag-practice kasi mas mahaba siya. Then, dun ko na din next na experience, sumampa ng humps, ganyan. And yung speed. Tapos sumunod na dun, pina-experience na sa akin ng husband kong ilabas ng subdivision kasi naramdaman na niya na kaya ko na. Another thing, guys, actually feeling ko advantage yung pag marunong ka mag-drive ng kotse. Kasi pag marunong ka mag-drive ng kotse, marunong ka bumasa ng road. So, sa mga nagde-drive na dyan ng kotse and first time yung mag-aaral mag-big bike, it's okay. At least you have an idea kung paano umandar sa highway or sa labas.
Napasarap ka na upo dyan, ma. Ngayon, may tanong ako. Siyempre, na-drive mo na pareho ah, yung CB at yung ZX4RR.
Yes.
So, CB is naked, ZX4RR is sports. Ano yung experience difference ng riding position, handling ng both bikes?
Okay, so guys, napansin nyo naman kung gaano kaganda ang naked. Sobrang ganda talaga din ng naked. Pero, ang napansin ko kasi, nagre-reflect din sa personality ng tao kung ano yung nagiging dream bike nila. Ang advantage mo sa naked bike, komportable ka lalo dito. Nakikita nyo naman yung sitting position ko, di ba? Ito siya. So, yeah, it's not aggressive.
Hindi aggressive.
So, pag nakaandar ka, kahit nakaganito ka lang, it's good. Hindi ka mangangalay lalo pag nag-long rides ka. Pansinin nyo guys, lapit kayo dito. Pansinin nyo yung handling position ko here, guys. Mapapansin nyo na medyo straight siya, di ba? Yan. So, ganyan ka komportable. Check nyo yung back ko kung paano ako nakaupo. So, ganyan lang siya. So, if maglo-long ride ka, hindi masyadong sasakit yung likod mo. Unless na lang kung meron kayong OBR guys ha. Ibang usapan yun. <laughs>
Oh, dito naman tayo sa ZX4RR.
Okay.
Ayan, iusog niya. Mabigat ba? Kaya mo yan.
Mas umaatras siya. Isa pa yan guys. Kailangan kilalanin nyo yung mga big bike nyo ha. Dapat kaya nyo silang buhatin.
Mabigat pa sa atin yan.
Oo, mas mabigat pa sa atin yan.
Dito naman tayo sa bike niya na sports bike.
So, eto siya. So, mapapansin nyo, lapit kayo dito. Hindi siya ganun ka-straight, di ba? So, mapapansin nyo, kung hahawakan nyo siya, medyo may pagkaganito yung hawak nyo versus sa'yo. And mas mababa siya eh. Versus sa'yo naka-naked kayo, parang kanina hawak ko nandito lang siya eh. Pero ito, mababa siya and mas close siya. So, if mapapansin nyo, parang may pagkaganito siya. And subsob.
So, aggressive siya. Aggressive talaga.
Yeah, subsob siya. So, mostly niyan, lalo pag mag-speed kayo, talaga nakasubsob kayo. Nakikita niyo yung purpose kung bakit may ganito. Kasi kapag sobrang humaharurot na kayo dyan sa kalsada, ito yung parang ano nyo eh, protection nyo pang windshield nyo.
Windshield niyo.
Ayan siya. Ayan. So, ganito yung postuhan nyo. So, imagine if maglo-long ride kayo, kailangan nyo ng mga Salonpas. Ano?
<laughs> Hindi ba back support? Salonpas talaga. <laughs>
<laughs> Ah, okay na. Kasi syempre, di ba? Para malamig naman ang ating mga likod.
Pogi head turner to. Alam niyo ba, pag dumadaan kami dyan sa labas, hindi ako pinapansin. Ang tinitignan tong sports bike ng wife ko.
Actually.
Kasi sino ba naman di mapapaling yung sports bike?
<laughs>
Tapos ayun, no? Tignan niyo, pinarap pa niya ng pink. Babaeng babae talaga.
So guys, napansin niyo naman sa mga videos. So ito ang pinakamapapayo ko sa inyo.
Make sure that you have the proper gears kung magmumotor kayo. May mga pamilya tayo naghihintay sa atin, no? Huwag tayo masyadong magmagaling agad. Yan ang pinakamapapayo ko sa inyo. Huwag tayo masyadong magmagaling agad. It's better to invest with the proper gears, which is helmet. We also need the gloves. If you have yung vest or jacket na merong pads for shoulders, back, and sa chest, dito sa elbow. And kailangan nyo din ng knee pads. And also, most importantly, yung riding boots. Actually, wala pa akong riding boots as of now kasi medyo maselan si ate girl nyo in terms of color. Pero may nahanap na ako, guys. Huwag kayong mag-alala. Color pink kasi yung gusto ko. Pero may nahanap na ako. Pero as much as possible, marirecommend ko talaga if makakuha kayo ng mga proper gears para paglalabas kayo is safe. Kasi kahit anong ingat natin, syempre minsan hindi natin sure kung ano yung mga makakasabay natin. So, better be prepared tayo dyan. Okay. So, sa lahat ng mga gustong sumubok mag-big bike, whether experienced or inexperienced magmotor, it's okay. Kasi ako before, hindi naman talaga ako nagmamotor. Hindi ako experienced magmotor. Meron lang times na na-try ko. Try lang. One time nung high school ako, out of curiosity, and also one time nung college days ko, na one time nag-try ako sa kakilala ko. Yeah, so yun lang yung mga yun. Hindi ko siya ginagawa on a regular basis. So, technically, I would consider as like totally not knowledgeable ako sa pagbibig bike. Pag nag-aaral kayo, huwag kayong kabahan. Mahalin nyo at enjoyin nyo. Pinaka-importante dyan, may peace of mind ka. Kalmado ka lang. So, just in case you will experience some problems, normally, nung una, ang pinaka-challenge ko is yung clutch. Napamatayan talaga ako. Totoo pala talaga yun. Pero, kahit nasa gitna ka, at nandyan yung mga ibang mga kotse, motor, tricycle, matirikan ka dyan, ang dami nang pumipila sa likod mo, hayaan mo sila. Eh, nag-aaral ka eh. Lahat naman ng mga nagda-drive, nag-uumpisa matuto, di ba? So, huwag kayong kakabahan. Kasi the more na mas kakabahan kayo, mas lalo kayong matataranta at mas lalong hindi nyo alam yung gagawin nyo. And worse, baka mamaya, yun pa yung maging reason bakit nyo ma-aksidente yung sarili nyo. Or worse, ang pinakaayaw nating maramdaman ay magasgasan ng ating pinakamamahal na babies, di ba? Parang sugat yan eh. Para kumbaga sa may anak ka, ayaw mong magasgasan ng sugat yung anak mo eh, pag nadapa, di ba? So, ayun, kalma lang natin. Pero minsan hindi naman daw maiiwasan talaga yon. Pag nangyari man lang, tanggapin nyo na lang. <laughs> Wala na yun, nandyan eh. <laughs>
Yan. Kaya kung kaya ko, kaya ng isang babae, kaya nyo rin, di ba? Try nyo lang.
Kayang-kaya, guys.
So ano yan eh, una, tiwala lang sa sarili. Dapat malakas ang loob mo, hindi ka takot mag-drive ng big bike kasi kung takot ka, paano ka aabate, paano ka magpo-progress sa pagdadrive mo, di ba?
Yes. Kunin nyo na yung dream big bike nyo. Actually, nung una medyo doubtful pa ako nung gusto ng asawa ko mag-big bike. Pero one time bigla na lang kasing may pumitik na bigla ko siya naisipan regaluhan ng surprise ng helmet. Sabi ko, bilhin mo na yung dream big bike mo. Kasi naisip ko, hanggat kaya pa natin, ba't di natin subukan, di ba? Wala naman tayong mga ibang taong natatapakan. Kaysa someday, iisipin mo, tsaka na pag ganito, ganyan. Tsaka na kapag ano. Kaso baka mamaya kakaganon natin, nalilipasan na tayo ng panahon. Eh, tumatanda na tayo, di ba? So someday, baka mamaya, kung kailan matanda na tayo, hindi na natin nasubukan, isipin natin, yung mga what ifs, di ba? What if nasubukan ko dati, ito, ganyan, ano kayang pakiramdam, ganun. Siyempre, pag nasa 30s to 40s na tayo, nag-uumpisa na sumakit ang mga likod at tuhod natin, di ba? So hanggat kaya nyo pa, And lalo pag andyan yung chance, go na, guys. Basta payo ko lang, guys, ride with care, safety, wear your proper gears, and ingat sa daan. Enjoy, guys! Get nyo na yung dream big bike nyo! <laughs> Yung may mga asawa dyan, mga may partner, payagan niyo yung asawa nyo. Happy husband, happy wife.
So, yun. Yun lang yung mapapayo namin. And yes, watch more sa mga videos namin and sa mga rides namin. Peace out!
Ride safe!
Ride safe, mga guys!
Ride safe, guys!
Bye!
Bye!